Malakas ba na impact wrench ang hinahanap mo para mapabilis ang pagpapahigpit at pagpapaluwag ng mga tornilyo sa iyong kotse o motor? Eto nga, meron na naman akong nakitang magandang impact wrench dito sa TikTok. Kompleto na, hindi lang impact wrench kundi pwede na rin siyang gawing impact drill.
Ito yung battery niya, lithium battery yan.
Yung pinili kong package ay isang battery lang. Kung gusto nyo ng dalawang battery, meron ding option yan. Tingnan nyo na lang sa yellow basket. Yung machine head, all aluminum yan. Maganda, hindi kinakalawang yan. Meron itong large ventilation vents, soft rubber handle. Ayan o, ang sarap hawakan. Yung bilis ng ikot magdedepende sa press mo rito mga kaibigan, yung stepless speed switch. Ito naman yung forward and reverse switch. Meron din ditong self-stop button. Nandyan na rin yung power display. Meron na ring hand strap at okay, meron na ring ilaw dyan mga kaibigan. No? Saan ka pa? May kasama na rin tatlong sizes ng Phillips screwdriver, tatlong sizes ng flathead screwdriver. Ito naman yung magko-connect sa screwdriver natin dito sa ating impact wrench para maging impact drill. At ang pinakamatindi, ang daming sizes ng impact sockets na kasama. May seventeen millimeter, eighteen, nineteen, twenty-one, twenty-two, at twenty-four millimeters. At syempre, kasama na yung charger niyan para dire-diretso yung paggamit natin ng impact wrench na to. Biruin mo, lahat ng to, one thousand five hundred lang. Abay, pindutin mo na yung yellow basket. Baka maubusan ka pa.